Gaya ng sinasabi ko sa last video na ikukwento ko sa inyo kung paano ko nag-apply dito, anong mga pinagdadaanan ko, anong hirap, anong, anong mga, <laughs> mga struggle na naranasan ko. Isa-isahin natin yan nagkwento guys, at isisingit ko rin ang ating paraffle. Kukuha tayo ng anim katao na mananalo ng tag five hundred pesos. So, so tapusin nyo lang tong video na to para malaman nyo kung nanalo kayo. So, welcome back sa aking YouTube channel. Sa hindi pa nakakilala sa akin, ako si Imelda, nine years ng caregiver dito sa Israel. Ikukwento ko sa inyo kung anong pinagsimulan ko, paano ako nagsimula sa aking journey papunta dito sa Israel. Gaya ng normal na mag-apply, syempre, kailangan mo munang kumuha ng passport. So ako noon, kumuha ako ng passport year two thousand fourteen sa uh, Robinson, Pampanga. That was uh, year two thousand fourteen. Nung nakuha ko na yung akong passport, kinumpleto ko na yung N B I, S S, Pag-ibig, basta nilakad ko yan. Pero hindi biro guys ha, syempre nasa Pampanga ako. Tapos luluwas ng Maynila kasi mas gusto ko na doon na lahat kunin sa Maynila para isahan na lang. So nandyan na yun na mauulanan ka, mainitan ka, maabutan ka ng gutom. At take note guys, wala akong baon na extra money. Yun ang pinagdadaanan kong hirap noon. Wala akong extra money. Um, insakto lang na uh, back and forth Manila, uh, Pampanga to Manila. Tipid-tipid kasi syempre sa hirap ng buhay namin noon. Kaya hanggang doon lang ang pinagkakasya ko lang talaga ang aking uh, budget sa araw-araw ng paglakad ko. Ang aking agency noon nasa uh, Quirino Avenue, sa, uh, sa Taft Avenue. Um, Kenmore Agency noon. So, open pa sila ngayon. Hanggang ngayon, nag-operate pa rin. So, doon ako nag-apply at napakahaba-haba ang pila. Ay, naabot ako ng siyam-siyam. Tapos alam mo, alam nyo, iisa lang naman ang kailangan kong gawin doon, ang magpasa lang ng mga requirements. Pagkatapos nun, uuwi na. So, mauwi ako mostly alas dose na ng gabi. Ganun ang pinakamatagal ko ng uwi. Kaya, Kadalasan ay abutan ako ng gutom kasi wala naman akong baon na ekstrang pagkain. Swerte ko na lang na minsan makasabay ko yung kai-, uh, naging kaibigan ko na rin. Siyempre marami kayo sa agency, magkaroon ka na ng kaibigan at niyayaya akong kumain sa Jollibee. <laughs> Hiyang-hiya ako kasi wala akong pera. Ang dami kong dinadahilan guys. Ganyan ako noon. Dami kong dinadahilan. Hindi nagmamadali ako. Hindi may pupuntahan pa ako. Para lang hindi ako mapasama sa ka-, sa yay-, yayaan nila. Kasi nakakahiya. Wala naman akong baon. Itong nagyaya sa akin, nakatunog, sabi niya, ako nang bahala. Sige, libre kita. Sama ka na sa amin. So, siyang-hiya ako. <coughs> Dahil gutom na rin ako. <coughs> Sabi nga nila, mahirap naman tumanggi kung gutom ka. <laughs> Kaya go na lang din. Pasalamat na lang din ako na nagkaroon ako ng kaibigan na tunay, na naging ano sa akin sa pagkain, sa treat, na, na libre ako. So, stop muna tayo dito at mag-raffle tayo. Kukuha tayo ng dalawa muna. So, patuloy tayo. Ito na yung ating paraffle. Pasingit-singit lang. Nandito na kayo lahat. Yung sumasagot sa akin, sa aking tanong, nandito na lahat. Okay. Unang bunot. Sino to si Sheila Mi Verone? <laughs> Uh, ikaw una na bunot. <clears throat> Meron kang five hundred pesos galing sa akin. Galing kay Imelda Tampus Official. Congratulations! Okay, next. Kukuha pa tayo ng isa. Chan charang! Rosalita Flores. Congratulations, Dai. Ito, nakuha ko yung pangalan mo. Meron kang five hundred pesos sa akin. So, stop muna tayo doon. Ituloy ko ang aking kwento sa aking pag-apply kung paano ako nakarating dito. Mamaya na natin ituloy ang apat pa. So, ituloy natin. Nakabigay na ako ng aking mga uh, lakas nga loob ko eh. <laughs> Kahit walang pera, naibigay ko na lahat. So, pinasa, binigyan na ako ng referral na mag-training na ng uh, caregiving. So, nag-training. Ang mahal pa naman. twelve thousand five hundred ang training noon. Um, sige lang, ang lahat ay utang. <laughs> <laughs> Pag-uwi sa ano, eh, hindi pa ako nag-start, naghanap muna ako ng pera. Alam mo, nung pag hinanap ko, five six pa yan. <laughs> Suntok sa buwan lahat-lahat yun. Pero tina- tinulungan naman din ako ng aking partner na makahanap din ng ibang paggagastusan ay pera na panggastos ko rin. Kasi hindi biro din ang mag-apply. Ang dami kasing uh, kailangan papeles na anuhin, i-submit. So, so madalit sabi, ay, nag-training ako. Ano lang naman training, two weeks lang yon. Pero sa two weeks na yon, di rin biro. <clears throat> Nag-aral ka ng one, one week na Hebrew and one week lang na caregiving. Mabilisan lang. So, di mo talaga gaanong magamay yung ano eh, pag uh, Hebrew, ang Hebrew at saka language at saka yung caregiving. Pero sige lang, tinatandaan, tinatandaan ko na lang yung lahat. So, dito na lang talaga ako natuto kung paano ang maging caregiver. So, sa mga experience ko. Pero yung sa aming pinag-aralan, hindi. Kasi one week lang. Kailangan sa caregiving, kailangan six months. Meron ng six months. May, ngayon naman ay one year na talaga. So, ang kakaibahan ka lang sa akin noon ay um, <clears throat> agency kami. Kaya tinatawag kami ngayon ng A to A kasi agency to agency. Ang, at mamayad kami ng placement fee, napakalaki. Half million, <laughs> saan mo hahanapin yun? So, may taong tumulong sa akin, nag-refer na dito ka kukuha, pero may tubo yun, five percent. So, ang pasalamat ko na lang din na sa lahat ng mga ginagalaw, ginagawa ko ay mayroon akong uh, magandang nangyari. May tumutulong. Hindi naman ako napabayaan. Basta nag, nagdasal lang din na lahat ay malampasan ko lahat yun. Struggle talaga kasi wala akong pera eh. Wala talagang pera. Pagkain ko nga lang, <laughs> wala. So, nalibre na naman ako doon. Buga, ut- hindi naman libre, utang yun. So, napahiram ako ng five hundred. Mahigit kasi five hundred thousand kasi may tubo na. Kita mo naman kung gaano kamahal ang placement fee noon. Di ba, di kagaya ngayon na mga bagong nag-apply <clears throat> uh, dito sa Israel na tinatawag ngayon na government to government, G to G, ay wala silang placement. Napakaswerte talaga nila ngayon. Ang ginagastos lang nila ay yung ticket fare lang, yung plane ticket nila. At yung mga ginagastos nila ng papeles na nilalakad nila sa Pilipinas. Ay naranasan ko na pagkalabas ko sa N B I ay naputulan ako ng tsinelas. Naka, nagpakapal mukha na lang ako, bit-bit ko yung tsinelas ko, yung isa suot ko pero yung isa tinanggal ko kasi wala nga akong putol ng tsinelas. Tapos tingin sila sa akin, pero ang tagal ko rin naglakad na walang tsinelas ha. Pero wala akong pake kasi nakapokus ako sa aking goal. <laughs> Na goal talaga, no? Nag-, nag-focus ako sa aking goal na ma-, mairaos ko ang aking lahat ng kakailanganin. O yun naman, nakaraos din. Nag-training at um, <clears throat> problema ko na lang yung yung sa ano, hinihintay ko kung talagang papayagan ako. Kabado din ako noon. Baka kasi hindi ako mapahiram ng ganyong kalaki. Pero dahil na mayroon din nag-refer sa akin at tiwala din siya, napahiram ako. O, dyan naman tayo. Magkuha naman tayo ng dalawa naman. <laughs> Tapusin nyo to guys para malaman nyo. Another winner. <clears throat> Sino kaya to? Ashley Rosario. Congratulations! Ayan. <laughs> Ashley, ikaw nanalo. Nabunot ko ngayon. Okay. Next. Madam Headband Vlog. Congratulations langga, palangga. Nabunot ang, ang iyong pangalan. <laughs> Ito. <laughs> Congratulations. O, may dalawa pa tayong naiiwan. Mamaya naman. So, ituloy natin yun. So, pagkatapos noon, nangailangan na naman ako ng fifteen K. Pang ano na naman. Tsaka yung, ang dami, hindi ko na nga lubos maisip kung nasaan na yun. <laughs> Di, lapit na naman ako sa nagpa five six. Talagang nagmamakaawa ko, nagmamakaawa ako na mapahiram ako ng fifteen K. Para lang ano. Pero ang hirap lang, no? Ang hirap lang talaga na walang-wala ka na, tapos may marinig ka pang hindi maganda na nakakababa ng pagkatao mo. Linunok ko lahat yun para lang sa pangarap ko. <coughs> Sa isip-isip ko, ngayon lang to, hindi naman ikakamatay ko yan. <coughs> Paka, pakapalmoks na lang ako. Ilang tao ang nilalapitan ko na hindi maganda ang aking naririnig dahil parang wala silang tiwala or akala siguro nila hindi totoo, ganun. Pero okay lang yun. <laughs> Napakita ko naman sa kanila ngayon yung lahat mga taong nag, uh, gaganyan sa akin ay napakita ko naman sa kanila na mabuti akong tao.
Na totoo akong kung may sinasabi ako ay gagawin ko at panindigan ko. <laughs> Yun yun. So, sa awa ng Diyos, nakakata, nakaka, ano din, nag-uwa na, nag, uh, nag-apidos, oo, nag-uwa, ganun lahat na ano na yun. Okay na lahat. Ito na. Nung sinabi na, oh bukas, la, la, alis na kayo, madaling araw, alas kwatro ang flight. Ako, Diyos ko, ito na. Sabi ko, alas kwatro ang flight. Ito, alas dose, pauwi pa lang ako ng Pampanga. <laughs> Diyos ko, yun ang problema. Di, <coughs> umuwi ako, mga anak ko, binisis ko na anak, mga anak, paalis na ako bukas pala. Hindi na kami matutulog, ma, maghintay kami sa'yo. Naghintay ang, ang aking mga anak. <laughs> Tapos, si mama, wala ka na pala mga damit. Eh, siyempre, ayaw ko naman silang asahan kasi puro sila estudyante. So, ako pa naglalaba. Ang problema, dahil nakapokus ako sa ano ko, luwas-luwas ng Maynila, Pampanga to Maynila, naubusan akong masusuot. So, wala na talaga akong masuot. Sabi ko, okay lang yan, anak. So, okay, okay lang, hanap ako ng mga masusuot ko dyan. So, pagdating ko, naghintay sila. Hindi na, to, hindi na natulog ang mga anak ko. Nag-impake na, nag-impake na ako. Diyos ko, ano lang dala ko? Anim na panty. <laughs> Nakakahiya. <coughs> Para, para lang akong pupunta ng Maynila eh. Anim na panty, dalawang bra, dalawang pantalon, isang panlamig na buti sa akong panlamig na matibay. Parang ano lang, ordinaryong sweater lang. Tapos, ano lang, ang t-shirt ko ay apat lang. Yun lang. <laughs> Ano ba yung pagkaalis ko? Talagang, ano na ako, lutang. Lutang talaga. Ganun pala pag yung aalis ka na, may isip mo yung mga anak ko, mga anak mo eh, maiiwan na sila lang. Walang, walang nag-guide. Pero ang sa akin kasi noon, sa sobrang hirap ng buhay namin, lakas loob ko yun na iwanan ko sila. Eh, yung bunso ko noon, sixteen years old, mga puro sila teenager. <coughs> Kaya binilin ko lang sila, briefing ko sila kung anong dapat lang gawin na magtulungan. Tapos lahat ay, ay isa lang ang lalaki ko, tatlong babae ko. Ang lalaki ko, binilin ko yung mga kapatid mo. I-secure mo sila, bantayan, alagaan mo sila na maging safe sila. Uh, sa bagay, mga anak ko hindi naman palalabas. Kaya lang, yun lang din ang kagandahan kasi hindi palalabas ang mga anak ko. Nandiyan na sila sa bahay. Bahay, eskwela lang. Nakapokus talaga. Yun lang. Bonus ka na, ko na rin na mga anak ko talaga ay nakapokus sa pag-aaral. Kasi alam nila na ang pag-alis ko para sa kanila. Nasuklian naman din yun. Kuha na naman tayo ulit. <coughs> Okay. Malapit na tayo matapos. <clears throat> Okay, kuha tayo ng dalawa din. Sino naman kaya ang mapalad? Uy, Joy Tolete. <laughs> Sisi, nakuha kita, nabunot kita, Joy Tolete. <laughs> Okay, congratulations. Mm. Sana lang. Ako, maingay ang aming ano, heater. <laughs> Pagpasensyahan niyo na maingay. Rufina Dizon. Congratulations, Rufina Dizon. Nakuha kita. Okay, so, congratulations sa inyong lahat. Nanalo kayo, tagpa five hundred sa akin. So, hanggang dyan na lang ang ating kwento. At next na naman, ikukwento ko ang pagdating ko naman dito. <laughs> Ikukwento ko naman. So, bye for now. Kita-kits tayo ulit bukas. Uh, nasa hospital kami ng alaga ko. Doon na naman ako magkakatak. <laughs> I'm sure makikinig na naman ang alaga ko niyan. Kaya mahina lang ang boses ko niyan. Okay. Ingat kayong lahat and don't forget to subscribe and hit the notification bell sa mga bagong napadpad sa aking YouTube channel. Kung nagustuhan niyo itong aking video, maging kaibigan na rin kita. At sa mga aking mga subscribers, maraming salamat na walang sawa pagsuporta ninyo sa akin. God bless po at magandang umaga. <laughs>